Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing siyam, versikulo dalawampu't lima hanggang tatlumpu't apat. Sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng Birheng Maria bilang ina ng simbahan. At nalalaman nating lahat na ang bawat nilalang ay may isang ina. Sa likod ng bawat pag-iral ay naroon ang isang ina na nagbigay ng buhay. At ang ebanghelyo sa araw na ito ay patungkol sa pagkakatiwala ni Jesus sa Birheng Maria ng minamahal na alagad. At ang minamahal na alagad ay ang larawan ng lahat ng mananampalataya, lahat ng isinilang sa binyag, sa tubig at sa espiritu. Lahat ng naniniwala at nakikibahagi sa pagliligtas ng Panginoong Hesukristo. At ang lahat ng ito ay kinakatawan ng bawat bahagi ng simbahan. At tayong lahat ay bahagi ng simbahan, iba't ibang bahagi ng iisang katawan. Kaya nga sa araw na ito, muling ipinapaalala sa atin na tayo ay pinagkatiwala ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang ina, ang Birheng Maria. Kaya naman ang Birheng Maria ay tatawag, tatawagin na rin nating ina. Tayo ang mga bagong nilikha, ang mga bagong nilalang na ipinanganak dahil sa pagliligtas na alay ng Panginoong Hesus. Kaya nga, bilang mga anak ng iisang ina, tayo ngayon ay may katiyakan na mayroong isang ina na nag-aaruga sa atin. Sa kanyang mga bisig, maaari tayong humimlay.
Sa kanyang presensya, maaari nating ipagkatiwala ang ating buhay. Ang Birheng Maria ay ang ating ina, ang ina ng simbahan na patuloy na nangangalaga sa ating lahat. Siya ang namamagitan sa atin sa kanyang anak na si Jesus. Kung paano ang kanyang anak na si Jesus ang nagkatiwala at nagbigay sa atin upang ampunin ding mga anak ng Birheng Maria. Sa araw na ito, tayo ay inaanyayahang maging maligaya sa piling ng ating ina. Ang bawat nilalang, ang bawat tao, palagian niyang naaalala ang kanyang tahanan, hindi lamang ang tahanan bilang gusali, kung hindi ang tahanan kung nasaan nandun ang gunita ng kanyang ina na nag-aruga, nagpalaki, nagpakain, nangalaga. Ang mga gabing gumigising ang ina upang bigyan ng gatas ang anak. Ang mga araw na hindi umaalis sa tabi ng bata ang ina noong ang bata ay may karamdaman. Kung paano ang ina ang naghahanda ng mga kailangan upang ipagdiwang ang mahalagang panahon o kaganapan sa buhay ng anak. Kung ating binabalikan ang ating mga sariling ina sa ating gunita, sa araw na ito, tayo rin ay muling inaanyayahan ng Panginoon na balikan ang ating ina, ang Birheng Maria, bilang ina nating lahat, ina ng simbahan. Sapagkat sa lahat ng kaganapan ng ating buhay ay naroon siya bilang isang ina. Sa gabi, tayo ay kanyang pinagmamasdan, tayo ay kanyang binibigyan ng konsolasyon upang sa mahimbing na pagtulog, tayo ay makapagpahinga. Tulad ng isang bata na nakakatagpo ng kapayapaan sa piling ng kanyang ina. Tayo rin ay patuloy na pinalulusog at inaalagaan ng Birheng Maria, kung kaya't ibinibigay niya ang lahat ng makabubuti sa atin, lalo pa nga ang mga pagkaing espiritual na magpapalakas at magpapalusog at bubuhay sa ating kaluluwa. Bilang isang ina rin, ang Birheng Maria ang naghahanda ng tahanan, ng lugar upang tayong mga pagod sa paglalakbay at pagharap sa pang-araw-araw na buhay ay makapagpahinga. Kaya nga napakagandang larawan, napakagandang pagdiriwang, isang mabuting kapistahan na sa tuwinang tayo ay nagtutungo sa ating simbahan, sa tuwinang tayo ay bumabalik sa ating simbahan, sa tuwinang ating ipinagdiriwang ang ating pananampalataya.
Alalahanin natin at ibalik sa ating mga gunita, naroon ang isang ina, ang Birheng Maria, nakangiti, nakikipagdiwang sa bawat kasiyahan sa ating buhay. Ganon din, katulad ng isang ina, siya rin ay lumuluha sa mga kalungkutan at pagdadalamhati na ating dinaranas. Ngunit katulad din ng isang ina, ang Birheng Maria ay may dalang mga lunas upang tayo ay pagalingin sa anumang sakit o sugat na ating daladala. Siya ay totoong ina at sa kanyang mga bisig na ngayon ay nakabukas upang tayo ay yakapin, ipagkatiwala natin ang ating mga sarili. At sabihin natin sa ating ina, Birheng Maria, aking ina, ina ng simbahan, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.